Ate? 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 Ate?
Jingay?
Kuya Prince?
Ang layo yata ng narating mo. Paano ka nakarating dito?
May nagdala po sa akin babae, kuya. Sabi niya nga po, aalagaan niya na daw ako.
Ako, Jingay, baka masamang tao yan, ha? Nasaan ba yun? Pakilala mo sa akin.
Andun po siya, oh, sa harap. Nagdadasal po siya kanina. Ate ko po siya.
Tara, halika. Samahan kita pabalik sa kanya. Jingay, ano bang pangalan ng ate mo?
Ate Esper po.
Esper? Dito ka ba, Esper?
Jingay! Ay, may nakita po ba kayong bata na gantong kalaki? Maputi siya at uh, may pink na ribbon siya sa buhok.
Wala eh. Balikan mo na lang sa upuan mo kanina, baka nandun lang yun. Wala naman kasi ako napansin na lumabas na bata dito eh.
Jingay! Jingay!
Jingay, natanong mo ba sa ate Esper mo kung anong epelyido niya?
Hindi po eh. Pero mabait po siya. Tas mahilig siya magbasa ng libro.
Jingay, last na. Anong itsura ng ate Esper mo? Alam mo ba?
Hindi ko mailarawan eh.
Hindi mo talaga maalala.
Jingay. Dencio?